Hi guys! Hi Mel! Welcome!
Aakyat kami sa bundok.
Oh. Ano pong pangalan ng bundok nyo?
Lozada's Farm.
Ah, Lozada's Bundok. <laughs> Ang ganda nung ano, oh, tanlad.
May isang guys pa doon.
Eh, ano naman ang plastic mo, boy?
Brief.
<laughs> Brief tsaka ano. Wala ka na bang paglagyan, boy? <laughs> Pasweldo nyo na to.
Andun yung bag ko eh. Hi guys. Akyat kami sa bundok. Punta kami sa farm.
Wow, punta kami sa farm.
Madulas ang daan.
Dadaanan namin.
Ay, ito siya guys, ang aming dadaanan. 8 o'clock po kami umalis.
Sanay kasi gawin ko. Dati noon, pupuntang Balangan, pumapara ng bus.
<laughs> Ngayon, lakad tayo, lakad.
Lalakad magaling sa bahay, lalakad sa labas. Ngayon, sasakyan na.
Daan tayo guys dito sa kawayanan.
Anong tawag dito nga? Dito, sa ano na yan?
Sa halaman?
Oo.
Ito to.
Oo.
Hindi ko alam tawag dito eh. Sa halaman na to.
Lagi. Ha?
Hagunoy.
Hagunoy? Hagunoy.
Siguro Bulacan.
Kasi madalas ako nakakita niyan eh.
Ito may buwan.
Ah.
Ayun o, ayun o. Gerard, oh.
May buwan. <laughs>
<laughs> Ano, lalayas yun.
Ah, layasin po yan. Mm. Ano pa po, Kuya Kim?
Ito, itong dahon na to.
Ah, kinakain po ba yan?
Wala siyang hinog eh. Ito, ito. Ito, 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 ito.
Pinangingaw din yan.
Pinangiinga.
Yan, ito, ito.
Nakakahilo yan!
Ah.
Kinakain to.
Kaya kainin.
Mm.
Oh, 1, 2, 3.
Matamis-tamis.
<laughs> Aray ko, Kuya Kim. Oh, Kuya Kim!
Ay, Kuya Kim.
Kuya.
Lagay mo na yung banig, Kuya Kim.
Wag na, dali na lang ni ano, ni bro. Ano ba yan, Kuya Kim?
Ano ba dala-dala?
Mauna na nga ako. <laughs>
Ano ba dala-dala mo?
Akala ko Kuya Kim, ikaw pala si Dora. <laughs> Si ano, si Diego.
Bakit di
Ito, ito, ito.
Ay, akala ko kung ano.
Akala ko naman yung daan na yan, may... Nauna na po sa amin yung ano, yung unang batch. Kami na lang po yung naiiwan.
Ligaw na naman.
Ito na guys, yung boundary.
Ayan, yan, boundary na ito.
Yan, yan, boundary na ito ng aming farm. Ayan. Kita niyo yung yan nyo, yan, X na yan. Palatan, ito na yung boundary.
Bukas pa, tagain na yan. Ano na yan? May X na yan.
Ito na. Itong dito sa unahan namin, ito na yung farm. Tapos itong dito sa likod namin, eh, sa aking mga pinsan.
Oh. Tubugan. Tubugan ng kalabaw.
Wow. First kubo. Pahingahan. Whew. Welcome to Lozada's Farm 2024. Second kubo for the guests. Wow. Wow. Oh. Ready na. Sa gusto mag-vacation po dito. Room 2. Overlooking po siya dito. Wow. It's amazing. Whew, aray ko. Baba po tayo. Yan, may gulay si kuya dito ng ampalaya. May talong. Kubo 3. Kubo 4.
Saan pupunta nyo? Sayang sila, Tony. Hindi maputik. Puta mo. May... Ganda ng bangka-bangka. Ang ganda ng bangka-bangka.
Oh.
Hi, vlog.
Napadaan lang po ako.
Ay, sige po, daan na. Baka makikain pa kayo.
Sige po. Opo, yun nga po ang gusto ko pong mangyari sana.
Siya po yung may-ari nitong farm.
Apo. Ay, siya. Ay, mukha naman po hindi may-ari.
Opo. Si Yaya, ano po ako, Yaya?
<laughs> Ikot po tayo.
Si
Ito po ang balon na kinukuha na ng inumin.
Oh, sili. Sili is life. Ito po yung maliit na fish pond. Meron na siyang tubig kasi po maulan na ngayon. Last vlog ko po kasi kating-kati siya. Ito po yung mga kalamansi na dati maliliit, malalaki na siya ngayon. Ganda na. Ito naman po ang fish pond ng aking brother. Naggumawa siya ng floating. Ano tawag dyan? Floating ano yan?
Titanic.
Ah, gumawa po siya ng Titanic. <laughs> Asan si Rose? Tsaka si Jack.
Babaw lang.
Oh, ganun talaga dito sa ano.
Hindi naman yung Ay, baliktad dad pala to. Baliktad. Hindi, ikot ng pag ano.
Photo bomber. <laughs>
Papadala pa kaming mga bagahe. Nauna kayo.
Nasaan ang bagahe?
Nagkaligaw-ligaw tuloy kami ni pare. Ha?
Tama na, Mor.
Hindi, hindi. Para malaman nila kung anong ginawa nilang mali.
Nangyari na. Nangyari na yan.
Sabunin! Sabunin! <laughs> Sabunin!
Ay, si Kuya.
Ano, nakaganti ka na.
Sabanin mo pa para makaganti.
Kulang pa, kulang, kulang, kulang pa acting.
Susunod, huwag na ganyan na.
Tama na, Mor. Tama na.
Sige, pakainin niyo ako para tumahimik na ako.
Nangyari na yun. Tapos na.
Nalakad.
Akyat po tayo, akyat. Wow! Guest house 3. Already now. Oh. Sir, dito po ba kayo nakabook?
Apo. Kahapon pa po ako dito.
Ah, first come, first serve po ba?
Guys, ko lang po yung ating
Oh.
Mamaya po, check out ko na.
Check out. <laughs> Kami naman po ang check-in.
Depende po sa may-ari kung i-extend ako.
Mas matindi pa nung
Ito po ang may-ari.
Kayo po ba sa may-ari?
Ayan po siya. Hindi lang halata.
<laughs> Hi! Thank you po for inviting us here.
Yeah. No problem. Because in my house, in it my house.
Ah. <laughs> Approve, approve. Very good, very good.
Mayroon magandang ano doon.
Wow, ang ganda, guys.
Sabawan natin. Maganda sa soup.
Punta naman tayo sa ano, sa isa pang kubo.
Mas maganda yun nandun sa kabila.
Sa kabila. Eh, punta tayo guys sa kabilang kubo. Punta tayo guys dito sa... Ito po, actually, ito yung unang kubo na pinatayo. Pangalawa yung pinuntahan natin kanina lang. Ito po. Ang kubo. Yan.
Ito po, dalanghita yata to. Puno ng dalanghita. Ay, marami siyang ano. Akala ko ba mag-harvest na? Kaya yan daw kay.
Alam mo, nagkukulit lang kasi itong dalawang ito.
Natatawa ako dito, natatawa.
Ito ang nangkukulit.
Parang hihimatayin to eh.
O ito. Itong dalawang to nangkukulit eh.
Hindi na lang sabihin ni kanina.
Ito ang nangkukulit dalawang yan, no?
Nakatayo lang ako.
Oh, uy, paano ko aakyat?
Uy, ano?
Uy, doon kayo, ano?
Ala, basa na.
Akyat, akyat.
Nilulubog na.
Sige.
Lapit, lapit! Oh, bayad.
Ayan.
<laughs>
Bayad mo! Saan po kayo?
Ayan. Ayan.
Doon naman kayo sa kubo. Magmuni-muni kayo doon. Si Lord naman, yung second batch.
Ayan, o. Tamo, umultaw siya.
Ayan na. <laughs> Umultaw ka. Gabi na maumultaw.
Sino ba ang nagpabigat sa inyong tatlo? <laughs> Tinatala.
Nakikita ba? Nakikita?
Say hi. This is Atis. Pag bumunga ay Atis. Kaya ito ay Atis.
Huwag mo na kuya ibaba.
<laughs> Yes, Kuya Jojo. Kuya Ison. Si Kuya Johnson. Ayan. Ito po yung mga kasama ko dito sa farm. Ito po yung nag-lunch ng aking balsa. Sila ho yung nagbuhat. Paano namin mai ano yung aming balsa. So, thank you very much.
Mamaya.
Eh ano nyo, ganyan nyo kagad.
Kain kayo. Siya si Ashley. Siya si Alex.
Alex. Ito si Pia.
Si Pia.
Pia Guanio.
Siya si Tita Rita.
Ako maganda yung tita.
Ala, pakilala kayo.
Si Alex na maganda.
Wenzel.
Tita, sa ano?
Hindi daw narinig. Ulit, Winsel.
Winsel.
Sino ka? Andre. <laughs> Dodo daw.
Aldrin.
Aldrin.
Ito ay pangkutsara nyo na lang. Oh.
Magano na kayo kamay.
Ma!
Mainit pa yung... Yan, ganyan.
<laughs> Galing. Oh, ay, huwag mo iharap sa akin.
Ganyan.
10, 9, 8,
7. Wait! Halika na papatabaan.
Nasa likod.
Yung manok. Yung pula.
Yung manok, para katayin natin.
Yung pula, yung pula.
Matutuyo yan!
Tita, hawakan mo na lang.
Tita, matutuyo yung alcohol. Wala na yan. Supot na yan.
Wala. Sa pagitan. Wala na.
Wala na, wala na. Uy, bulo.
Wait lang. Ano na naman ito? Number 8. Malayo.
Ulo.
Malayo.
Wait, nalaman niya eh.
Anong number? 9. 9? Wala. Ah, oy! Tama. Ba't dalawang putok? Ay, kay Daniel. Tumama, ah, galing ah, tumama. Anong number? 9. Number 9. Number 9. Ay, ang galing! <laughs> Ito, oh, bullseye. Ang galing ni Ate Tricia. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ang galing, oh.
I can't!
You can! Oh! I can't! Oy, check nyo ha. Inyong mga gamit, baka may naiwan.
Doon kayo mag-check na lang.
Kung sino nakaiwan, siya ang aahon mag-isa para balikan. Sumakay ka sa ibabaw. Kaya mo, Daniel?
Kami driver niyan. Ay, alalayan niyo yung ano doon, kaldero.
Yung kaldero doon may ano, may sabaw.
Alalayan mo, Bano.
Ah, musta ang mga betlog nyo?
Meron, walang sapin.
Ah! Tingnan mo ang puwet mo.
Hala!
Ah!
Oy, saan?
Ay, ang puwet mo. Too slow.
Bagal sila eh.
Ah, musta kayong dalawa? Fine.
Mainit. Ang daya!
Ang daya naman!
Na kayo eh.
Ay! <laughs> Lagot kayo kay Ate Pat. Iiyak na si Ate Pat. Ate Pat ko ako iiyak na ako niyan.
Ay! Ayaw ko na sumakay eh.
Wait lang! Ang bata, baka mainit. Ay, ihatid ko na ang escalator kasi iiyak na.
Ah!
Hanggang dito lang. Iikot mo lang.
Wag na. Wag na, para diretso na iyak. Iyak na.
Alex, parang roller coaster.
Uy! Nagbayad ba kayo? Mahal ang isang piraso niyan. 100.
200, bayad yung. Bayad.
<laughs> Ayan po yung trabaho ng mga tamad magbitbit. <laughs> Sige, sipahin mo hanggang bayan, ha. Pagdating ang hilong-hilo na yan, wala nang gatayan. Oh. <laughs> Ala ka! Ala ka! Wala na! Wala na!
Yaman na, Bor!
Thank you for watching. Please like and subscribe and click the bell button to notify about my videos. Remember, it's fun to learn new things every day. Bye!